Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon sa preseason game ng Houston Rockets at ng New Orleans Pelicans ay naglatag nga ang Rockets sa isang kakaibang lineup na ubod ng tangkad. Ang point guard nila ay ang defensive ace, 6'7" Amen Thompson. Ang shooting guard ay ang 6'10" former MVP na mukhang 7-footer ang totoong tangkad, Kevin Durant. Small forward naman ay ang another 6'10" Jabari Smith Jr. Power forward ang 6'11" Alperen Sengun at 6'11" Steven Adams naman ang tumayo bilang kanilang starting center. Ang starting lineup na yan ay lahat may 7 foot o mahigit pa na wingspan. Kung i-add mo nga ito ay almost 36 feet ang wingspan ng starting 5 na ito. Kaya naman mahihirapan talaga ang kabilang team sa kanila na gumawa ng puntos. Bukod dyan, ang rebounding ng lineup na ito ay napakatindi. Lahat nga ito may kakayahan na gumawa ng mahigit 10 rebounds sa isang game sa pangunguna ng best offensive rebounder sa NBA ngayon, Steven Adams. Kahapon ay nagtala si Jabari Smith Jr. ng 26 points and 5 rebounds in just 22 minutes of playing time. 21 points, 5 rebounds din si Amen Thompson. 20 points in 20 minutes din si Tari Eason off the bench. 15 points si Kevin Durant at 8 points, 12 rebounds and 7 assists naman si Alperen Sengun. Sa palagay nyo ba ay ito na ang dapat na starting 5 ng Houston Rockets o kailangan pa din nila ng totoong point guard at tulad ni Reed Sheppard at ilipat na lamang sa center position si Alperen Sengun? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Sacramento Kings. Kanina ay opisyal na nilang kinuha ang former MVP Russell Westbrook para sa kanyang 18th NBA season. Binigyan nga nila ito ng 1 year 3.6 million contract. Ngayon nga ang Kings ay may very solid lineup na. May projected starting 5 sila ni Dennis Schroeder, Zach LaVine, DeMar DeRozan, Keegan Murray at Domantas Sabonis. Napakalakas nga ng lineup na yan. Nasa bench din nila si Russell Westbrook, Malik Monk, Keon Ellis, Doug McDermott, Dario Saric at Drew Eubanks. Solid 11-man lineup nga ito. Offensively ay mukhang wala naman silang problema. Subalit sa depensa ay posibleng dito nga sila mangamote dahil hindi ito mga kilala na defensive players. Ganun pa man ay hindi din natin maitatanggi na may malakas silang lineup talaga. Ngunit ang pinakamalaking problema nga nila ay nasa Western Conference sila at nasa same division pa sila ng Los Angeles Lakers, Golden State Warriors at Phoenix Suns at Los Angeles Clippers. Lahat nga yan may playoff caliber team, mga kaibigan. Kung nasa East nga sila ay malamang iisipin na madami na top 6 caliber team na sila. Subalit nasa West nga sila, mga kaibigan, at posibleng Utah Jazz at Portland Trail Blazers lamang ang medyo malabong makapasok dito sa playoffs. The rest, ang 13 teams ay lahat may talent level sa kanilang roster na pang playoffs, mga kaibigan. Kaya naman hindi talaga magiging madali na makapasok sa top 6 or even top 8 ang Sacramento Kings. Kayo ba, mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay kaya na ng Sacramento Kings na makapasok sa playoffs ngayon o bang play-in pa din ang kanilang lineup?